Ayan mga ka-idol, magandang araw. Ah, kami ay nagtry gumawa nitong pakombo. Kahit baga hindi natin to kabisado ay nagtatry tayo. Kahit baga patsamba-tsamba ay siguro ay pwede naman yan. Kasi pang sarili lang naman at hindi naman yan pambenta. So kinudkod namin mga ka-idol yung buko na medyo matigas-tigas. Lagyan namin asukal, konting sabaw ng kon bago lagyan namin itong buko. Ayan ang mga ka-idol, naparami-wari yung buko rito.
Pwede na?
Tapos ang asukal ay one fourth lang.
Kaya.
Hindi lang namin alam kung magbubuo yan.
Parang kulang asukal na buko.
So try lang na natin para sa sunod ay maging perfect na natin to.
Okay lang, mapuput na.
Ayan, di pa namin nga, hindi pa na nga inahalo yan mga ka-idol. At inaantay natin na medyo magmatang kalabaw yan kung tawagin.
Pwede na, no?
Ayan o.
Pwede na.
So pwede pwede na sigurong haluin to. Ang dami ang buko. Kulang ang asukal dito sa tingin ko lang mga ka-idol.
Pwede na.
Pero okay lang, pang sarili lang naman yan. Kaya sa sunod, uh, gagandahan na natin para nang sa ganun ma-perfect. Oh, yan oh. Kulang mga ka-idol ang ano, asukal. Kulang ang asukal dito mga ka-idol. Ayan, kitang kita maputla pati.
Ang lamig.
So okay lang, testing lang naman to para nang sa ganun ay matry natin sa sunod ay ma-perfect nga natin yan. Sabi nga niya ay try and try ay <laughs> ma masusure din yan.
Pwede na mga idol.
Ayan o. Pero kahit pa paano mga ka-idol ay medyo tumigas-tigas din, kailangan niya ay parang maputla. So para sa, sa akin, sa tingin ko kulang ang asukal nito eh. Ayun, medyo ano pa siya, hindi, hindi pa masyadong gaano magbuo. Baka naman dahil malamig. Kulang talaga sa asukal to.